Mexico.
Mexico.
Mexico. Mexico.
Be shout out sa taga Mexico be. Shout out.
Di ko. Shout out na ko sa taga
Mexico.
Mexico. Bye-bye. I love you all. Don't forget to subscribe my YouTube channel. I can share. Thank you. Bye-bye. Lena po kay gisuot sa ako ma.
Oh, napa yung babay man. Napa. Mexico, Brazil. Oh, imo mga fans ba? Inday Vlogs.
Hala, di ko magpakita.
Tago siya guys oh sa iyang mga fans.
Di ko.
Tago si Inday Vlogs.
<laughs> Ayaw, Papa. Di ko makita.
Mexico, Mexico. Ah, pugs. Brazil.
Di ko makita.
Unsa pa gyud?
Ah, kani.
Other one.
Bah!
Ah. Kani ah.
Sige, sige.
Ako, kuan.
Kani ah.
Oh. Sige.
Usara?
Ah, di ay upat man ni ko.
Usa, duha, tulo, upat.